Hi! Hello! Hi! Hello!
Tara mga idol, samahan niyo po kami doon sa isla ng Ginlubngan mga idol. I-enjoy din natin yung ating pamilya para din sa ating San Juan mga idol. Late upload na po tayo dahil marami po tayong na-upload ng mga video na hindi po natin na-upload. Kaya ito atin mo nang i-upload to, di ba? Nandito na po kami dito sa isla ng Ginlubngan mga idol. Ang dami pala ditong tao. Ganito talaga ang ganap dito sa isla ng Ginlubngan mga idol. Tuwing may okasyon, dito nagtipon-tipon yung mga tao kapag nag ano ng San Juan o ganap. Kaya sobrang dami ng tao, ang enjoy-enjoy po nila ng ating mga kids mga
Og shout out tayo ko ani mga idol kanina kay nagbarog-barog mga idol, mao ni para singil nga rin mga idol.
Yan po pala yung nagsisingil po mga idol at yan sinisingil po ng tao. Basta't may okasyon po dito, ang singilan po bawat tao po mga idol ay 50 pesos po. Pero pag kilala nyo naman po yung taong nagbabantay dito, pwede po isang bangka nyo lang po, bigyan nyo lang po ng 300 o kaya 200. Okay na yun. Basta makiusap lang po kasi mabait naman po yung may-ari ng islang itong Ginlubngan mga idol. Shout out pala kay Kap Nonong po mga idol. Ito po nila ang ganap sa amin mga bata mga idol. Sobrang saya po nila at siyempre kitang-kita natin sa ngiti nila na parang nag-i-enjoy talaga. Shout out pala sa misis ni Kamuti Malagan mga idol. At ito yung kids ko mga idol at sobrang enjoy. At yan lang pala yung aming baon mga idol. Siyempre dahil tayo ay nagsisisid sa dagat, yan po yung shells yung ating nakukuha. Yan po yung baon namin. At yan may isang tagutungan. At kasama ko pala yung pamangkin ko. Shout out pala kay Jisa Bacolod at sa misis ko, nag-aayos sila ng tolda. At siyempre mga idol, atin na pong isa lang itong isang kaldero. Hindi po kasya yung aming nakukuhang shells, kaya ayan, iniunti-unti po namin naluto. Pero kinuha muna ng mister ni Kamuti Malagad kasi wala pa yung tubig. At shout out pala sa mga Amorin pamilya, ayan, sobrang dami namin. At ayan, yung mga taong nag pasyal dito at naliligo. At ayan yung ating kapatid na si Ate Giovanni Francelo. So shout out po pala mga idol sa kanya dahil nagre-reels po din siya. At sa mister niya kay Pre Elmer Danyo, shout out din sa kanila. At ayan, siyempre kaway din tayo dahil nagpunta tayo sa kanila. At yan yung mga kasamahan ng Gallego team, shout out po sa kanila. Nila Soliano Vlog mga idol, shout out sa kanya. Sobrang saya niya, oh. Nakapasayaw pa.
Pasyal ko kayo sa paligid mga idol, tingnan nyo ang paligid dito mga idol, sobrang napakalinis at ang daming tao. Kaya naiinganyo talaga yung mga tao dito pag naliligo mga idol. Sobrang ganda at napaka-fresh ng hangin po at maraming matatanaw na mga, ayan, pogi, di ba? At shout out pala kay Estudyante Vlog mga idol, ayan, kumakain na po sila. Kasama po sila ni Gallego Mix Vlog, ayan, pumbao ni Gallego Mix Vlog mga idol. At siyempre may litson yan, kaya napatingin tayo. At ito, may nakita tayo. Sobrang ganda. At si Soliano daw, subukan niya daw kumakain ng buto ng manok, lechong manok. At dito mga idol, oh, may karera pa. Sobrang saya dito mga idol, daming tao, mga bangka na nagkakarera. At sobrang lakas ng mga bangka nila mga idol kasi pang ano yan, pang karera talaga yung mga bangka nila dyan. Apat na piraso. Shout out pala sa mga taga Narunjot dyan mga idol. Aw, di na punta palupig ani mga idol, kay naa na po gitagay mga idol. Shout out ani sa akong
Shout out ito sa kapatid ni Gallego Mix Vlog mga idol.
Si Idol Soliano Vlog at si Amit.
Og diri na may mga idol, nagsuroy-suroy na may mga idol para pasyalan nga mo ang mga followers diri na nakailas diri sa moa. Siyempre shout out na to diri kay pwede pod nato sila bang videohan ba para ma-interest ato ang mga video para makaingon na mo sila na dili ta nag mili og mga followers og nanagad ta. Ingon na mi kasaya mga idol, basta na din sa isla, basta na nakakila sa mo ha. Siyempre mo gina silang bisitahon o i-shout out, ikaway-kaway man pod. Mura lagi mi ani diri mga idol, ug dagan mi og kining mga kuan ba, politiko ay kunuhay. <laughs> Shout out tayo sa mga dan grupo na naguban-uban, enjoy kayo mga idol. Hasta mga tao diri mga idol, kutob sa makaila, makaka shout out pud gid taon. Ug okay ra kayo mga idol kung ma-short mo diri sa inyo ang mga soft drinks o kaya mga ilimnon niyo idol na naay mabakal ninyo diri mga idol. Shout out tayo kay Mads Rosa na bulldog, siyempre bulldog. Ayun, mao na sila yung nagbantay diri sa Gilubngan mga idol. Ayan mga idol, oh, naa sila mga baligya, chicheria, pabugnaw, soft drinks. Basta kamo na lang tan-aw dira kung unsa inyo ang mauyunan. Kung ma-short mo, oh, diri ra gyud mo. Og siyempre mga idol ha, pwede ra mo makaduwa-duwag volleyball. Awa kay dako kay ni siya place pod mga idol, dakog lugar, pwede ra pod makaduwa.
Yan, ay. Ito mga kababayan mga idol, yan. Ayan, saka. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Shout out kay ano? Almario. Mga uyab. Shout out kay
Shout out tayo sa iyang uyab ko no, kinsa may uyab. <laughs> Og siyempre kay Idol Ibanez, ayan, shout out tayo.
Donat.
Shout out sa mga Soliano family, o sa Mireles family. Ayan.
Idol!
Po yung ano, mga pamilya ni Soliano Vlog, ayan, shout out sa kanila. Sa mga Mireles family, ayan. Shout out sa kanila. Ayan. Enjoy, enjoy. Happy San Juan, mga idol. Thank you, thank you. Shout out kay Idol Dodoy. Yan, kung kinsa may gusto mo tig karera sa pambot, tara mga idol oh. <laughs> Ayan mga idol, nandito yung ating mga outfit shirt doon sa Ilitongan. Shout out kay Ma'am Vivian, ayan. At sa aming shirt niya, ayan. Binigyan natin. Thank you, thank you. Maraming salamat din, idol. Enjoy, enjoy sa kuan, San Juan. Ayan mga idol, hapon na. Medyo baso na niya. Uli-uli kami taon-taon karon. Shout out tayo sa mga kumpare sa mga agaw. Ayan, shout out. Daghan niyo kayo may mga buyag. Paano ka pambot? Balik ko pa sa ako sa ay, palayo sa kumpare na mo. Tagay anay bago maguli kay ubas na.
Ug matik na mga idol, tara na nami sa mga isla mga idol, paki-share, like man pod mga idol, para comment pod kamo pay ma-shoutout na mo sunod po dire mga ligo tanyo sa Gilubngan. Thank you.